Ang Australia ay maaari umanong hadlangan ang China mula sa pag-atake sa isla ng Taiwan. Ipinaliwanag ni Australian Senator Jim Molan na ang kanilang bansa ay pwedeng mag-deploy ng maraming puwersa sa Taiwan at sa South China Sea upang pigilan ang anumang hidwaan sa pagitan ng Taipei at Beijing. Sinabi niya na mayroong isang mataas na posibilidad na mapigilan ng Australia ang mga gagawing pag-atake ng Chinese military. Ngunit idinagdag ni Senator Jim Molan na ang Estados Unidos ay nasa mas mabuting posisyon tungkol sa sinasabi nitong pagpigil sa People's Liberation Army. Sa isang pakikipanayam sa Sky News Australia, sinabi ni Senator Molan na sa palagay niya na ang China ay magsasagawa ng mga pag-atake mula sa Taiwan Strait. Sa palagay din niya na mayroong mataas na posibilidad na magkakaroon ng isang digmaan sa susunod na mga taon, ngunit pwede umano itong mapigilan sa pamamagitan ng pagdi-deploy ng isang malakas na puwersa sa rehiyon. Ngunit sinabi rin niya na ang Estados Unidos ay mayroong mas malakas na puwersa at kakayahan kumpara sa Australia dahil mayroon umanong mas maraming submarines ang US military sa rehiyon. Idinagdag niya na ang Estados Unidos ay mayroong sapat na carrier battle groups na pwede nilang i-deploy sa Taiwan at South China Sea at handa ang Australia na makipagtulungan sa pamamagitan ng pagdi-deploy rin ng maraming naval at air forces sa mga nasabing lugar upang hadlangan ang China sa pagsasagawa ng mga delikadong aksyon. Patuloy ang pagsasagawa ng China ng mga agresibong aksyon sa paligid ng Taiwan sa pamamagitan ng pagdi-deploy ng mga military assets malapit sa isla at ayon sa mga eksperto na ang tensyon sa pagitan ng Beijing at Taipei ay hindi na kailanman humupa magmula nang naitatag ang Republic of China noong 1949.
Samantala, paulit-ulit na nagrereklamo ang China tungkol sa patuloy na pagdi-deploy ng Estados Unidos na mga warships malapit sa mga inaangkin at inuokupang isla nito sa South China Sea na kung saan ang Vietnam, Malaysia, Pilipinas, Brunei at Taiwan ay mayroon ding mga pag-aangkin sa ilang bahagi ng nasabing karagatan. Sinabi naman ni Senator Molan na habang ang mga pag-aaway ay hindi maiiwasan, posible umano itong humantong sa isang all-out na giyera dahil marami ang mga bansa sa rehiyon na armado. Sinabi niya na there is a concern it might happen sooner rather than later. For example, I say that such a scenario is certainly possible because everyone is armed. Idinagdag din ni Senator Molan na, I say that it's likely because not only are people armed but certain parties, particularly China, have been very aggressive and are arming themselves even more. But I don't say it's inevitable, and that's very important. We've got to remain positive in this. Sa mga nagdaang buwan, paulit-ulit na nagrereklamo ang Taiwan dahil sa patuloy na pagdi-deploy ng Chinese Air Force ng mga fighter jets at bombers malapit sa ilang mga unoccupied na isla ng bansa. Hindi rin gaanong binabantayan ng kanilang Coast Guard ang mga nasabing isla, ngunit nagpapadala umano minsan ang Taiwan ng mga Marines. Noong nakaraang taon, binalaan ng mga air traffic controllers ng Hong Kong ang isang Taiwanese civilian aircraft na lumilipad malapit sa Pratas Island at ayon sa Taiwan ay nagsasagawa lamang ang nasabing aircraft ng isang routine weekly supply run. Sa ibang kaganapan naman, ang deployment ng HMS Queen Elizabeth aircraft carrier sa South China Sea ay isa umanong malakas na pahayag laban sa pagiging agresibo ng China at inaasahan ng maraming bansa na ipagpapatuloy ng Britain sa hinaharap ang military presence nito sa nasabing karagatan. Sinabi naman ng commander ng HMS Queen Elizabeth na ang maiden voyage ng bagong aircraft carrier ng Britain ay layong ipakita sa mga kaalyado nito na ang post-Brexit Britain ay handang ipagtanggol ang mga interes nito sa rehiyon at gusto rin nitong makita ang paggalang ng China sa internasyonal na batas.
Ang HMS Queen Elizabeth aircraft carrier ay lumahok sa isang pagsasanay kasama ang ilang mga NATO member states sa Mediterranean Sea bago ang 8 buwang deployment nito sa South China Sea upang masigurong mapanatili na bukas ang nasabing karagatan. Sinabi ni Commodore Steve Morehouse, ang commanding officer at kapitan ng HMS Queen Elizabeth aircraft carrier sa Reuters na ang kanilang barko ay magdadala ng isang napakalakas na pahayag sa rehiyon habang nagsasagawa ito ng mga pagsasanay gamit ang kanilang bagong F-35B fighter aircraft.